Walang problema na hindi nareresolba sa pamamagitan ng bukas na pag-uusap at malinaw na hangarin. Sinabi ito ni South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr. matapos kumpirmahin na natuldukan na ang ilang dekadang alitan sa pagitan ng Dole Philippines Incorporated at IP community sa bayan ng Polomolok. Ayon pa sa gobernador, tapos ng usapan na magkasundo ang magkabilang panig na wakasan na ang matagal na sigalot at ibigay ang karapatan at benepisyong hinihingi ng tribo. Isa sa mahalaga na pagkasunduan ang pagbabalik ng community-based approach ng Dole Phil. Layo nito na magkaroon ng mas malakas na boses at maprotektahan ang lokal na komunidad sa mga programa at operasyon ng kumpanya. Pinuri rin ni Tamayo ang Dole Philippines at IP sa nabuong kasunduan na anya ay kapakipakinabang hindi lang ngayon kundi maging sa susunod na henerasyon. Ang kasunduang ito, ayon pa sa gobernador, ay nagbukas din ng bagong yugto para sa kumpanya at sa mga apektadong komunidad at nagbigay daan para sa mas maayos na ugnayan at pangmatagalang kapayapaan sa South Cotabato.
Kung kaya congratulate ko ngayon ang Dole Philippines at ang mga IP dahil sa isang napaka-successful na agreement meron kayo. Ito ay mamanahin mga susunod na henerasyon ng ating mga IP descendants. Yung management ng Dole na makakatrabaho sila at makakanegosyo dito ng tahimik dito sa lalawigan ng South Cotabato.
Si South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.